Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa aking vlog. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumamit ng nebulizer. So guys, ito po yung box ng nebulizer namin. Ayan. Parang 3 years ago na to. Medyo matagal na din po. Kaya medyo luma na yung kahon. So guys, sa totoo lang po, first time ko pong gumamit ng nebulizer. Hindi ko po alam na may hika na pala ako.
Oh my God.
Pasensyahan niyo na po, medyo nahihirapan akong huminga dahil sa hika ko. Kaya, ang sabi ng doktor sa akin, medyo lumiliit yung daanan ng hininga ko.
What?
Nagsisikip dahil sa plema. So guys, kayo rin po, ingatan nyo ang sarili nyo. So ang gawin nyo, pag may nararamdaman po kayo sa katawan nyo na may nararamdaman kayong kakaiba or sakit, huwag na po kayong mag-atubili na magpa-consult po agad sa doktor. Napakahirap po. Pag lumala, mahirap. Mas malaki po ang magagastos nyo. I-consult agad po sa doktor para hindi lumala. So guys, ganito ha. Eto, binigyan tayo ng gamot ng doktor. Eto po. Eto yung mga nireseta sa akin. No? Ayan. Eto na po. So guys, ito po ang gagamit. Medyo nahirapan ako magsalita dahil po sa hika ko. So guys, ito po yung salbutamol. Ayan. Dalawa po yan. <laughs> I'm sorry. So ito, iano natin yan sa hose ng nebulizer later po. Ituturo ko sa inyo. Ayan. Especially po sa may mga hika. Ayan, magpapausok po tayo. So ito, may reseta sa akin ng doktor. Hindi ko alam kung antibiotic to. 3 times a day. Tapos meron tayo, ang kati ng lalamunan ko. Sorry po. Tapos meron tayong 1 tablet, 2 times a day. Ayan, salbutamol din po. Ito po ay para sa may mga hika. So, ang sabi ng doktor, kaya pala hindi gumagaling yung ubo ko, hindi daw talaga, kahit uminom ka ng carbocisteine ba yun or ambroxol para sa ubo, hindi talaga siya gagaling. Kasi, iba po kasi yung gamot para sa hika at para dun sa may ubo. Ayan. O guys, note po yan ha. Ayan. Remind ko lang po sa inyo, yung gumagamit dyan or bumibili sa generic ng para sa ubo, gamot sa ubo, tapos nagtataka kayo kung bakit hindi agad gumagaling. Siyempre, depende po. Pag makapit yung plema nyo, so guys, may tendency na hindi po talaga gagaling yan sa gamot sa ubo lang or carbocisteine. Hindi po ganun. Hindi i-effect. Depende po yan kung makapit yung plema nyo, pa-consult na po kaagad kayo sa doktor. Yun po ang the best. So guys, eto po ah. So ang ginawa ko, nakaseparate yung gamot at nakaseparate yung gamit sa nebulizer para mas malinis. So guys, ang tamang paggamit ng nebulizer, syempre, Maglilinis muna kayo or huhugasan nyo muna yung kamay nyo bago nyo hawakan yung mga gagamitin sa nebulizer. So, ito hinugasan ko din po dahil stock na po ito. So, hinugasan ko siya, sinabon ko. So, ayan. Tapos, pinunasan ko ng tissue, malinis na tissue. So, ito nakaseparate yan. So, itong gagamitin natin. Ito yung mouthpiece. Ito yung gagamitin natin mamaya sa pagpapausok. Pagpapausok ang tawag doon. Or baka may another term pa yon. So, guys, ito. Pwede rin po naman, pwede rin itong gamitin pag ito yung gagamitin mo. Ito sa, <laughs> lumipad. Ito naman sa ano to, sa bibig. Sa loob ng bibig ipapasok. Ayan. So, guys, tara, ituturo na natin kung paano gumamit ng nebulizer gamit po ang salbutamol natin. So, isasaksak natin, ha. Wait lang, guys, ha. Itong pinakang hose ng nebulizer, nilinis ko na din. Saksak lang muna natin. Ate, huwag kang dadaan dito, ha. Kasi may saksakan dito. Ayan, nakasaksak na, guys, yung ating nebulizer. Siyempre, bago nyo gamitin ang hose, kailangan or siguraduhin yung malinis po. Siyempre, dadaan po yan sa ating bibig. Lalo na yung gamot na ilalagay natin sa nebulizer o dito sa pinakang hose. <clears throat> Make it sure talaga na malinis ang gagamitin nyo lahat. Guys, medyo nahirapan ako huminga. Ayan, ito po, one needed. Ito yung 2 times a day. Teka lang guys, medyo malabo ang mata natin. Baka makat natin, baka magkamali tayo ng pagkat.
What?
Ayan, ito. So, ito ipapatak natin to dito. Ayan, tingnan natin kung tama yung gagawin natin. Ayan. So, ito ilalagay natin dito. Ayan. Siguraduhin natin na, ayan, okay yung pagkakatakid natin. Ayan, medyo mahigpit siya. Dito natin ipapatak yung gamot na salbutamol. Ayan, dito guys. So, ito muna yung gagamitin natin, yung mouthpiece. So, guys, pwede rin gamitin to. Ayan. Lahat ito, hinugasan ko muna bago natin gamitin. Ayan, guys. Para safe po ang ating kalusugan. Iwas tayo sa bacteria or germs. Ayan, tatakip na natin, guys.
Guys, kailangan ganito po yung itsura niya, oh. Nakataas yung pinakang ganito niya. So, may lalabas dyan syempre yung usok. So, guys, ito ang tamang position ng mouthpiece natin. Tapos, saka dito natin ilalagay sa bibig. Ipapasok natin. So, kailangan talaga nakapasok sa ating bibig. Okay, para hindi masayang yung gamot. So, ayan guys, ipapatak na natin dito. Ayan. So guys, bago natin i-on, syempre, kailangan nakaposition na po yung mouthpiece natin. Okay? Ayan. Open ko na guys. Ayan, ito na guys. Kailangan mo lang matatapon guys. Guys, 10 to 20 minutes to guys. Ito na lang aking video. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo today kung paano gumamit ng nebulizer. Hope you enjoy! Please like and subscribe! Pa-like naman and pa-follow na rin po. Maraming salamat po! Bye!